Isang misteryosong sakit ang tumama at pumatay sa mahigit 60 bata sa bansang Cambodia. Nagbabala ng World Health Organization o WHO laban dito. Bukod dyan, may bird flu rin ngayon sa China at Mexico. Kaya ang Ninoy Aquino International Airport ay patuloy ang pagbabantay sa mga dumarating na pasahero. Nakatutok si Bam Alegre.
Mismo ang World Health Organization o WHO ang nagbabala sa Pilipinas at mga kalapit na bansa ng Cambodia kaugnay sa hindi patukoy na respiratory disease na ikinamatay ng mahigit 60 bata sa Cambodia. Lahat ng mga biktima hindi bababa ang edad sa 7 taong gulang. Sa report ng WHO, ang misteryosong sakit na ito ay nagsisimula raw sa mataas na lagnat. May neurological symptoms din daw ito na sinusundan ng mabilis na pagbagsak ng respiratory functions at pagkamatay sa loob ng 24 oras. Hindi pa matukoy sa ngayon ang posibleng sanhi nito. Maging si DOH Assistant Secretary Eric Tayag nagbabala laban sa misteryosong sakit. Inabisuhan na rin ng DOH ang Bureau of Quarantine para i-monitor ang mga pasahero kasunod ng warning ng WHO. Bukod sa kakaibang sakit mula sa Cambodia, dapat din magbantay kontra bird flu. Nagdeklara na rin kasi ng bird flu outbreak sa Xinjiang, China. 1,600 na manok na ang namatay at mahigit 150,000 na ng mga manok ang na-quarantine. Naitala rin sa Hong Kong ang unang human case ng bird flu sa loob ng isa't kalahating taon. Sa Mexico naman, napilitan ng mga otoridad na patayin ang halos 1 milyong manok matapos dapuan ng bird flu virus. Dahil sa pagbabadya ng iba't ibang nakakahawang sakit, masusing nakabantay ang quarantine official sa NAIA sa mga paparating na mga pasahero na dati namang ginagawa. Bam Alegre, nakatutok 24 oras.